Morning, mga dads.
Yes, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
Morning.
Happy Saturday.
Morning, good morning. Saturday is always Saturday.
Yes.
Walang Saturday A, walang Saturday B.
B. <laughs>
Isa lang Saturday. Pang 9.
9.
It's 9.
August 9, 2025.
Okay. Hello.
Ghost Month. Ika nga.
Ghost sabi ng iba.
Di ba, Mang Dads? Oo, Ghost Month. Nasabi nila.
Ano lang yun? Katunog lang ng ghost.
Oo, kasi August.
Oh.
Tapos niyan, Bear Month.
Mga beer na to.
<laughs>
Mga beer.
Sa si nanay dyan?
May pinuntahan.
Na may pinuntahan.
Ano siya, may appointment.
So mga dudes, wala na. Wala si nanay eh. May pinuntahan daw. Dito na natutulog yan. Ayun dating kinokontent ko sa inyo mga dudes na simula nung sabi ni Mang Dado na maliit pa lang, bata pa lang daw, tinapon na.
Tinapon na lang ng nanay.
So,
Hindi nyo makikita si nanay ngayon by appointment to pag gusto niyo siya makita.
<laughs>
Ano?
baka kasi, <laughs> pero ang galing, you know, Mang Dads, no, na ano niya yung sarili niya, no?
May ito pa yung clip. Nagpa-blood test siya nung isang araw. Sinamahan siya ng police woman.
Apo, na ano siya, na napansin din, na ano rin sila ng mga ano.
Oh, sa kalusugan naman, naalaga naman sa katawan.
Tama. Oo, Makati, no?
Oo. Galing siya dun sa ano nakaraan.
Iba yung ano ng Makati.
RG Clinic, private na clinic.
Ba, so may nag-ano na pala sa kanya.
Ako na nag-suggest sa kanya. Malapit lang. Kung pupunta siya ng Makati, palayo-layo. Sabi ko, may pera naman siya, dito na lang sa private clinic.
Sino nag-ano sa kanya, Mang Dads? Yung sa mga pangangailangan niya.
Siya.
Ha?
Siya lang.
Saan siya kumukuha ng ano? Ah, yung ano niya, yung...
Eh, marami nagbibigay.
Ah!
Marami nagbibigay.
So talagang matagal na talaga sa dito, no?
Tungkol sa finance. Sobra-sobra yung finance na meron siya.
Okay. Oh, kala ko talagang ano na, no?
Eh, may edad na, gano'n na talaga siya gumalaw.
Oo nga. Wow.
Lola's galaw.
<laughs> Kaya pala wala siya.
Pero marami siyang ano, budget.
Oo.
Kaya-kaya niya umupa nga sa iba eh. Kaya na, napamahal na sa kanya yung lugar na yun. Kaya diyan na siya natutulog.
Oh, rain or shine.
Ang galing naman.
Wala siyang ulan, wala siyang init.
Oo.
Nakalilim lang siya rito. Kung gusto niya lumabas, doon siya natutulog sa labas.
Oo nga eh. Kasi dati lalaki na kaya.
Ah, wala na.
<laughs> Wala na.
Pumanaw na yun.
Pumanaw na.
Kinuha na ni Lord.
<laughs> Oo. Sige, Mang Dads, thank you.
Sige. Salamat.
So, okay rin pala mga dudes eh. Meron pala nag-aano sa kanya rito. <laughs> Marami pala. So mga dudes, pinutol ko ng paglabas natin dala ng sa may tindahan ng manok na binibila natin. So malakas yung sounds. So si nanay pala, meron nakapansin pala ng police woman na dinala siya sa ano, pinapa-check up. Then tsaka ano, marami rin pala sa kanya nag-i-sponsor, nagbibigay. Eh, sabi nga ni Mandado, mapera naman daw, pwede naman daw siya umupa. Ang galing naman, no? Kala ko talagang pinabayaan. <laughs> Kasi matagal ko na napapansin yan mga dudes. Kada deliver ko dito sa Arnaiz, dito sa may Makati, laging nakaupo yan. Minsan nag-aano nga yan, nag-aantang-tang to, sa parking, nag-aano, nagmamando. <laughs> Tahimik lang lagi si nanay, nakaupo lang lagi dyan. Kala ko wala. Okay naman, okay. So hindi na rin, at least panatag tayo mga dudes, di ba? Kasi kawawa na, may edad na eh, matanda na. So kanina daw, may pumuntang police woman eh. So sinamaan si nanay na ihatid sa magpa-check up. Sino kaya police woman na yun? Kahit may ispatan man lang natin, no? So yung maiba tayo mga dudes. So yung biyahe natin dito, nag-iisa lang sa Makati. Then ang next natin, <laughs> long ride. General T. De Leon, Valenzuela. Mantakin nyo mula dito sa Makati, Arnaiz. <laughs> So ang gagawin natin, magkikirino tayo. Akyat tayo uli ng Skyway. So tutumbukin na natin uli yung De Leon. So yun lang yung area natin ngayon. Hinati kasi yung biyahe kahapon. Dapat kahapon yan yung natira. Ilan ba yun? Actually, anim, pito, pitong tindahan sa Valenzuela yung ating pupuntahan ngayon. So pangwalo to si Mang Dado, dito nag-iisa. Out of way. <laughs> Ay kaka. <laughs> So, let's go mga dudes. Ito binabaybay natin dito sa may Makati, kahabaan ng Edison ba to? Edison Street. Edison. Then magdidiyan tayo or Bautista. Bahala na kung ano yung decide ni partners na kung saan niya idaan. <laughs> O, sa Dian pala kami dadaan ngayon. Ayan. Makati!
So ito yung Dian. Dire-diretso lang to mga dudes. So ito yung special ano eh. <laughs> Special trip. Nag-iisa. Then yung kanto na yan, yan yung Gil Puyat or tinatawag nilang Buendia. Tama ba? <laughs> O mas kilala nilang Buendia. Gil Puyat yan. Yan yung pinaka main road na mga bus na nanggagaling sa MOA at gagawin ng Taft Avenue. Ayan o. Dito close up natin na Gil Puyat yan mga dudes. See? Tawid lang tayo. Wow! Bakit may bangka dyan? <laughs> Wala naman dagat dito. Dian Street, Makati City. Dian. Zobel Roxas. Osmeña.
Yan, yan magaling ang enforcer ng Maynila sa mga ganitong kalsada, crossing. Pero pagdating sa pagmamando, wala ni Anino. Sa mga ganito kaluwag, yan sila. Pero pag mga matatraffic na crossing, agoy! Balik tayo na San Andres mga dudes. May ginagawa dyan, matraffic eh. Sa kalye ng dalawa ng Nawasa. Balik tayo dito. Ikot. Ekot, ekot. Diamante Street. Balik tayo, doon tayo sa may Pedro Gil mga dudes. Doon tayo dadaan. Balik tayo sa Onyx. Kaya kailan dapat lagi niyong tatandaan kung saan may mga may ginagawang kalsada o may hinuhukay, yung mga makikipot. So iiwasan nyo na kaagad yan. So Onyx na tayo mga dudes. <laughs> So parang now pa lang tayo aalis. <laughs> Dami basura.
Pedro Gil. Quirino. So dito mga dudes, isa rin na may hinuhukay pero sa gilid lang tayo. Sa right side lang tayo. Makatawid lang ng konti lang naman yan. Mga tulongges, oh. <laughs> Yan lang sila magaling eh. So ito yung tinutukoy ko sa inyo mga dudes. Yan, may hinuhukay na nawasa. Oh, see? Maiksi lang yan mga dudes. Medyo pinuputol ko dala na napakaingay ng bumbero. <laughs> Wala naman sunog, eh, galing sa patayan. Yung dalawang bumbero na yan dun sa barracks namin sa labas. Nakipaglibing lang yan. Nagkaroon na rin pala ng stoplight dito mga dudes. Buti naman. So akyat tayo ng Skyway. Espanya, tol! Ayaw basahin. So atras tayo mga dudes, nagloloko yung kanilang ano, machine. Ayaw mag-read. So pinapa-atras tayo. Napapansin ko lagi ito, lagi may problema itong side na to. So ayaw magano. So lipat tayo dito sa pangalawa.
Nagloloko yung kabila. O, ayan na. <laughs> Magkano?
761.
761 ang ating balanse. So, nagloloko. Okay. Alright. City Road. <laughs> 500 meters. Labasan na ng mga kalabaw. Buti na lang, maliit tayo. Uy. <laughs> Lakas nun ah. Yan mga kalabaw, oh. <laughs> Buti na lang, class 1 tayo.
79, 682. General T. De Leon exit. So dito tayo mga dudes. Makati to Valenzuela tayo ngayon mga dudes. <laughs> So dito tayo sa may Santolan. Santolan Street, Valenzuela City. Cover tayo. Masikip. Maganda na yung masikip. Nahirapan pa eh, no? So, nandito na tayo na sa General T. De Leon.
Ginagawa natin.
So, ang oras natin, alas 11:14 ng umaga.
General T. De Leon. So, ayun na. Yun, bukas yung gate. Yun lang, may nakaharang yata na tricycle. Kasya ba tayo? Okay. Alright. Si Yao Ming. Yeah. Agoy. Uy. Sumabit. Sumabit na naman yung susi natin. <laughs> Kaya. Ah. Ay, boss.
Dalawang bag na rin.
Ah, ano to? Yung ABC. Tile.
Nasaan yung isa?
Ayun, oh. <laughs> Pinatong ko. Hindi kaya na ito. <laughs> Baka mayupi eh.
Yung nasa labas yan, yung
Kano nga yun? So may papakita ako sa inyo mga dudes dati kong kinainan. So nirenovate na siya. Ito. Ayan. Dito sa General T. De Leon. So nirenovate lang nila. Minsan dyan tayo kakain. Ay lang, mga putok-batok nga lang ang tinda nila. <laughs> Madilim. Okay, thank you kaya.
So, ganun lang kasimple. Galing tayo ng Makati. So, nandito tayo ngayon sa General T. De Leon, Valenzuela City. Yung hideout ko, kubo-kubo. <laughs> So, nagmanibra lang si Partners. Sarado na rin natin. Mahirap na kasi. Bate mo na. Sarado ko to isa. Okay.
Kaso konti lang ang isip lang
Oo, kainan, no? Yeah. Ayun, no? So mga dos, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. So maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po. At bago ang lahat, please support po kay Henry Cooking TV. So dati po siyang Boss Henry. So muli, maraming salamat. Happy Saturday. Bye-bye!